I think ito na ang pinakamahinang utak na drug lord sa Pilipinas. This is history. This is history in the making.
Ano ba, Sass? Kasi nabasa ko yung mga ano mo, mga status mo doon. Medyo ano nabagabag ako sa mga pinagsasabi mo doon.
Okay.
Talagang ni-research mo, no, yung nahuling driver ay isang ano ba ito? Nagpe-pretend lang ba o talagang legit na US Army dati?
Well, according to him, he's an ex-US Army. And alam mo naman, pag tayo ay nagbusisi, kailangan hanggang dulo, no? So napag-alaman ko na ano pala siya, yung pamilya niya is talagang pamilya sila ng mga
Militar.
US na nag-serve sa US Army. So malamang at sa hindi, nag-US Army siya. So I don't know kung gaano siya tumagal or whatever, pero yun ang common sa mga sa aking pagsasaliksik tungkol sa kanya. So he is a Filipino-American.
Speaking of yung ano,
Ah, Filipino-American.
So he's a Filipino-American.
Filipino-American. So, hindi siya dual citizen, siya ay hindi siya Amerikano talaga, dual. Tingin mo pa?
Well, dual siya kasi hindi ka naman pwede mag-serve sa US Army if you're not a US citizen.
Okay.
So he is a Filipino-American. Yeah.
Pero Your Honor, <laughs> anong relevance ng pagiging US Army niya sa tingin mo? Anong basa mo na bakit US Army? Sa tingin mo may relevance yun doon sa issue ng shabu na yan?
Well, nakakapagtaka lang, no? Nakakabagabag na ano yung nagtulak sa kanya para maging tulak? <laughs> Hindi ba? Kasi dati kang US Army eh. Alam mo naman pag military ka, no, ibang disiplina diyan. Saka ang ano kasi dito, no, mga banateros, nakikita natin dito yung unequal treatment sa mga Pilipino at sa mga American citizen. Kung dating Filipino police yan or dating Philippine military yung nagda-drive niyan, do you think that the media will not, ano, will just let it pass? They will emphasize it. Pero ito, nung nakita na na ex-US Army siya, yan din yung parati niyang madalas na nasa Instagram niya, and most probably he is, kasi nga yung pamilya niya talaga is talagang yung mga lalaki, linya talaga sila ng mga nag-serve sa US Army.
Bakit hindi ito ini-emphasize? You know, that's one point. And then second relevance nito is, ano na mangyayari sa kanya? Mahuhuli ba siya? Makukulong ba siya? Dahil tapos may tanong pa dyan, dahil US citizen yan, syempre tutulungan niya ng United States, no? So ano yung magiging kahihinatnan nitong kasong to? Tapos ikalawa, kasi yung sabi kasi niya is for 6,000 pesos, pumayag siyang gamitin yung van niya. Pero when I research on his profile, he doesn't look like someone who needs 6,000 pesos. <laughs> Alam mo yon, na ganun kakadesperado, na papahiram mo yung van mo, hindi mo alam kung anong isasakay, punong-puno, overloading. And wala ka pang dalang lisensya for 6,000. So all of those things sound fishy. So it's either hindi lang siya driver at isa talaga siyang part ng sindikato, malaking part ng sindikato, or is this just all for show? You know, marami kasing bumabagabag sa atin dito sa mga nangyayari, no? At alam naman natin na talagang nakakagulat yung mga actuations ng mga taong involved, 'di ba? Mga banateros. I think hindi ako nag-iisa kung magsasabi ako na first time kong makakita ng presidente ng Pilipinas na binibrief muna yung media kung anong pwedeng sabihin o hindi nung police na nag-operate.
Pero dun sa simula, Madam Sass, kasi syempre binalita ito eh sa media, no? Hindi naman sinabi doon na itong driver ay ex-military or Amerikano. Ano ang nagtulak sa'yo? Ano dito sa ibinalita ng media yung nagpitik sa'yo na, uy, teka, may something dito ah. Ano yun? Para mag-research ka tungkol dito sa nahuli.
Well, kasi napanood ko yung video niya eh, yung ini-interview siya. So akala ko yung driver, yung mga tipong parang, alam mo yung parang halimbawa yung mga nautusan lang, yung mga, alam mo yung profile ng mule, 'di ba?
Mm. Mm.
Alam mo yung profile ng mule na kinuha lang dahil nangangailangan ng pera. He doesn't fit that profile. Nung napanood ko yung interview niya, nung kinakausap siya, I think sa TV Patrol yun.
Slang eh, no?
Mm.
Konyo magsalita, social magsalita.
<laughs> Konyo eh. Oo. Social eh.
Social magsalita. Sabi ko, abay, ibang ano to, ibang klaseng driver to. Social magsalita, tapos for 6,000? Tapos yun, doon na ako nagsimulang i-research kung sino ito.
Pero sa tingin mo, Sass, nasa car rental siya talaga ba? Sa iyong pagsisiyasat?
<laughs> Wala po siya sa car rental. Siya po ay CrossFit trainer.
So unang nangyari yon na nagparenta siya ng sasakyan.
At ang kanyang Oh,
Oy.
well, wala naman siya pinapakita, nagpaparenta siya ng sasakyan. Pero ang career niya is CrossFit trainer siya. Dati pa nga, marami pa nagsasabi dati daw nasa call center yan. At parang meron ding background tungkol sa ipinagbabawal na gamot, mga ganyan. So, pero ang kanya established career ay CrossFit trainer at ang mga kanyang mga kliyente ay celebrities and athletes. And of course, hindi malayo na meron siya politikong mga kliyente. Hindi po ba, mga banateros?
Ayun.
At saka ano, maganda yung punto mo, bakit hindi man lang binusisi ito ng media? Yun ang pinakaano dun eh. Kung sabi mo nga, kung ordinaryong ano lang yan, baka pati jowa niyan, pinakialaman na ng media eh, di ba? Eh, ito, talagang hindi man lang inalam kung ano ba ang background nito, taga saan ba to? Eh, yan lang ang link eh, doon sa lahat na nangyari. Wala nang iba.
Oy, tama ka dyan, ano, Banat By, di ba?
Mm.
Di ba yan naman talaga ang karaniwang nakikita natin sa media noon pag may malaking involved sa ganito, lalo na historical daw to. So dapat kung historical, dapat historical din ang research, <laughs> di ba?
Mm-mm. Mm.
Sino ba to, di ba? Bakit ang lakas-lakas niya ng loob na mag-drive ng may ilang toneladang shabs, no?
Mm.
Diyan sa kanyang sasakyan, napunuan, tapos idadaan pa niya ng checkpoint. Bakit ganun kalakas ang kanyang loob?
No. Na wala siyang lisensya.
Hindi ba?
Mm.
Wala pa siyang lisensya. Ako nga, alam mo, hindi ako nagda-drive pero I don't think kung magda-drive ako ng walang lisensya. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganito na talagang, alam mo yung pahuli?
Mm.
Yung gusto mong mahuli. Kayong tatlo nagda-drive kayo, di ba?
Mm.
Kayo ba pag nagda-drive kayo, pag ganito kabigat yung sasakyan nyo, paano ang lakad na ng sasakyan na ganyan? Ganyan kabigat?
Di ako personally, pagka nagda-drive ako tapos may checkpoint, kahit naman kompleto ako ng dokumento, medyo ano ka eh, kakabahan ka eh.
Iiwas ka na eh.
May kaba ka ng konti kahit na alam mo naman na ano, kasi di mo rin alam kung may dala ka ba or may naiwan ka ba dyan na something.
Wala.
So kakabahan ka lagi. Pero ito, eh, may nagsasabi dito sa comment section na huli me. Huli me ang dating sa kanila nito. Parang sinadya eh.
Hindi, saka naman, ano, no, Boss Dada, walang nakuhang ano, armas sa loob ng sasakyan niya?
Ay kaya hindi madugo.
Oo nga, totoo naman.
Okay.
Bakit nga walang armas na bibitbit kang ano eh. Baka daw hindi niya alam. Di ba? At saka isa pa nga sa napuna mo, eh parang hindi ito shabu lang. Di ba? Parang merong iba pa. Ikaw, marami ka atang alam dyan eh, kasi yung dati mong kaibigan, ganyan, di ba? Eh, <laughs> ano sa tingin mo? Ito ba ay talagang shabu lang o may halo ito?
<laughs> Tapos,
Well, according naman po sa presidente natin, na dapat naman po natin siyang paniwalaan dahil presidente natin siya, high quality po daw at high potency, 'di ba?
Oo naman.
Marami siyang alam, ha?
Tapos meron din naman mga nagsasabi na ang mga nandyan daw eh medyo naninilaw at medyo nangingitim. So ako ay nag-search, no? Ano bang kulay nitong mga naninilaw at na medyo nangingitim? Eh yun ang nakita ko. Parang ano ito, crack cocaine.
Nako.
At kung crack cocaine nga, eh tama nga naman na high potency and high quality kasi talagang matindi naman daw talaga ang tama sa addiction ng crack cocaine. And then alam mo naman ako, very curious akong tao, no? So tiningnan ko yung mga supot. So nakita ko dyan, halimbawa yung isang supot dyan is isang sugar mill. What's that, the name of the sugar mill? Basta sugar mill, tapos yung isa parang dry feeds and et cetera. Sa Pakistan. So search ko, sa Pakistan siya. So kung yung mga kontrabando ay nakabalot ng mga ganyan, malamang yung nagbalot niyan ay nakakuha ng pambalot mula doon sa sugar mill na yon, di ba?
Ah, yung ano.
Either galing yun sa sugar mill na yon or naka-ready na yung pambalot na yan, di ba?
Or?
Ngayon, kung ikaw ay investigative journalist, ano bang gagawin mo? Titingnan mo kung sino ba yung mga nag-import sa Pakistan, lalo na sa mga kumpanyang yan para magkaroon ng ganyang mga supot at ano, and lalong lumalakas yung loob ko na this might be crack cocaine kasi diyan sa Pakistan pala, lalo na yan sa mga lugar na yan, ano sila, malaki ang parang paggamit ng pinagbabawal na gamot na cocaine.
Sass, sa tingin mo, di ba, sa iyong mga investigasyon, medyo marami ng kaduda-duda dito. Ano bang sa tingin mo? Ito ay drama lang o pinapasok or nakapasok dahil may gustong makinabang na matataas na tao? Diretsuhan na po natin.
Ako there is more to the story than what we are seeing eh. Unang-una, yung actuations kasi ng mga tao eh, hindi siya normal. Yung biglang, wala na nga halos masabi yung police, di ba? <laughs> Yung sinabihan ng Pangulo natin na kung sasabat kami, wag kayo maano kung sasabat kami para sabihin sa kanya na wag mong sabihin yan, ganyan, ganyan, kasi tuloy pa rin yung operation. Na parang hello naman, mga <laughs> banateros. Ang mga police, trained yan about kung ano yung
Yes.
Correct.
confidential at yung pwedeng i-divulge in public, 'di ba? Hindi naman sila ano eh. Hindi naman sila napunta sa serbisyo niya na wala silang alam at kailangan mo pang sabihin sa kanila.
Alam.
They know it, no? As if naman yung
Tsaka ang daming bumubulong sa kanya, oh. Makikita niyo dyan sa screen, oh.
Oo nga eh.
Kaliwa't kanan yung bumubulong, eh.
Diba?
At saka official yan ha, ibig sabihin, alam niya yung mga operation na ganyan. Hindi ho yan na basta lang isinalang dyan. Official ho itong mama na to.
Batang kapitan to.
Oo, kaya lang, wala na, hindi na nakapagsalita.
Oo.
Big.
Bantayan ka ba naman ng ganun? Tapik-tapikin ka. Psst, psst. Easy, easy lang ha. <laughs> Delicate siya.
Diba?
Ah.
Tapos ikalawa kasi niyan is, doon kasi sa interview nung Phil-Am na driver, di ba sinabi niya na meron siyang kasama yung mga nagrenta. Tapos in a very social accent, sabi niya, napansin ko ng puno na eh. And <laughs> so sabi ko, labas na kay, sunod na lang daw yung iba, di ba? So sunod na lang daw. So ibig sabihin, naka-convoy to. Di ba?
Tsaka bakit isa lang yung ano?
Naka-convoy. Alam mo naman,
Isa lang yung na-promote eh.
oo, isa lang may na-promote.
Yan lang eh.
So naka-convoy to.
Oo.
Naka-convoy yan sila. So nasaan yung mga ka-convoy nitong lalaking to, hindi ba? So ayun na yung mga bumabagabag sa atin. Kanino ba yung delivery? Saan papunta? 'Di ba? Eh ang link lang naman talaga diyan yung driver. Hindi ba? So ngayon ba't hindi imbestigahan tong driver kung sino ang kanyang mga connections, di ba? Eh, mabigat yung mga connections ito eh. Celebrities, athletes, you know, nandun siya sa high level ng lipunan.
Actually, ang tanong nga dito eh, saan ba to nangyari? Itong,
Alitagtag, Batangas.
oo, Batangas, di ba? Ang bilis dumating ni Abalos, ha? <laughs> Hindi kaya siya yung nakakonvoy. Nagtatanong lang naman po. Hindi, ang bilis yan dumating eh, di ba?
Ah, oo.
Pagkahuli, pak! Huli! <laughs> Ang galing eh. Bilib talaga ako kay Abalos.
Eh, whole of the
Bilis kilos.
Bilis kilos.
nation approach eh.
Ah.
Oo, ang lupit.
Oo.
Eh.
Oh, pero na-research mo, Sas, yung protocol pagdating sa checkpoint. Kasi, di ba, checkpoint yan, ano? So usually, pag checkpoint, plain sight lang eh, di ba? Titingnan mo lang kung ano yung kahinahinala.
Oo, parang visual inspection lang.
Oo, yung mga visual inspections lang eh.
And then, ang alam ko kasi pag drug issue, eh yung checkpoint naman wala naman silang alam kung ano yung droga o hindi.
But sana kung may aso, no?
Hindi ba?
Hindi, kaya, hindi, pansinin nyo, kaya nga nila sinabi na aligaga yung driver.
Mm.
Kasi pagka meron ka nang nakitang suspicious doon sa ano, pwede mo nang patingnan eh, buksan. Tama ba ako? Meron tayong mga buksan, ano yan, di ba? Pwede niya nang ituro bak pag medyo aligaga yung driver.
Yeah.
Yun ang alam ko, ha.
Pwede, Oo, pero ano to, I think we will go into so much technicalities, no? Kasi nga baka ma-technical pa to, hindi pa makasuhan yung driver na yan eh. Anyway, so ang ano kasi natin dito is paano nila tinesting yung laman?
Yun nga eh.
Kailan ba tinesting? Saka na-testing ba nila lahat?
Oo.
Kasi of course, no, sa
Hindi, na-testing nila lahat ha, kasi bawas na eh.
Nabawasan eh.
Bawas.
Ilan yung nabawas?
Baka 600 kilos yung nabawas eh.
Ang dami nun, ang dami nag-testing yan.
Yung naging 1.4 na lang eh.
Sinupsop na yon, sinupsop.
Eh, from 2 tons, hindi ba?
Oo. <laughs>
Pero Sas, palagay mo, kailangan na itong imbestigahan ni Senator Bato?
Nako!
Nako, ayan na.
Ayan na.
ako ay naniniwala na dapat tong imbestigahan kasi ito ang biggest drug haul in history and napaka-brazen kasi na I think tanghaling tapat pa to, no?
Walang takot.
Tanghaling tapat, may araw nakatirik ang araw nung nahuli. 'Di ba? Can you imagine, nakatirik ang araw, may dala-dala kang 2 tonelada or 1.4 ton rather na kontrabando sa sasakyan mo? Ganun kalakas yung loob mo. Iba backer nito, Banat By.
Nako. Mukhang ano.
Iba backer nito.
Hindi, ang tanong nga dito, ito kaya, eh, ikaw, tansya mo, makakasuhan to. Parang umaasa ka pa kanina eh. Sabi mo <laughs> kanina, wag na natin i-discuss kasi baka makalusot pa yung driver. Sa tingin mo ba makakasuhan pa to?
Well, base sa nangyari sa 2021, no, nung isa yung si Sayarot, no, nahuli na yun ng mga pulis, na mugshot. Ito nga walang mugshot itong mamang to eh, itong nagda-drive eh. Na mugshot, nagkaroon pa ng chase. Nabaligtad pa ata yung mga pulis doon, Banat By.
Magkakaroon ng chase?
Eh, yung isa nga, anak pa eh.
Yung pelikula.
Huling-huli na, tumanggap eh.
2 buwan, nakalaya.
Oh, ayun.
Di ba?
Laya na.
<laughs> Eh.
Bloodless.
Grabe yung brazen, no? Di ba? Grabe yung kasi hindi na sila nag-a-attempt itago eh. Di ba? Wala nang dati pinipilit pa nila itago kung saan-saan na ilalagay sa manika, ilalagay sa ano pa ba yung mga ano dati, gulay, yung talagang itatago. Ito talaga, tanghaling tapat magdadrive ka ng ang laman-laman ng van mo is 1.4 ton na kontrabando.
Hindi kasi,
Mag-isa ka lang, wala ka pang baril.
ayun nga sasabihin niya.
Malakas ang loob.
Siguro kung alam ko na drugs yan, hindi ko ida-drive yan.
Wala.
Yun ang magiging, ano eh, magiging depensa nitong mamang to eh. So, siya'y napag-utusan lang. Or, yun nga, nirentahan. 6,000 pesos yung renta sa van.
Ikaw pa, driver.
Ikaw pa, eh, magkano renta ng sasakyan ngayon?
6,000, ano?
Tatlo lang yung nakasakay, pinakamababa, 10,000.
Pero sa tingin mo, dapat yan hinati-hati? Kasi yung ganyang kalaki, ano yan eh, di ba? From 13.3 billion napunta sa 9.6 billion.
Oh.
Billion pa rin. Malaki pa rin. Eh bakit pinagkasya sa isang van?
Kasi baka ano,
Baka po nagtitipid yung drug lord.
Aba, <laughs> grabe drug lord yan.
pwede rin naman, oo.
Bilyon!
Putting all your eggs in one basket, ika nga, eh, yun ang style siguro nila.
Nagtipid. Alam mo, hindi naman natin alam yung sistema, no? Pero dapat niya siguro hinati sa 15 eh. Oh, sige po.
I think ito na ang pinakamahinang utak na drug lord sa Pilipinas.
Ay,
This is history. This is history in the making.
grabe.
Correct ka dyan. Hindi, tama yung sinabi. Kasi kung ikaw ha, drug lord ka, tapos may inutos kang ganyan, di ba siyempre meron kang advance party para siguraduhin yung dadaanan, walang checkpoint. Di ba? O eto, mukhang talagang lapit mga suki.
Yun ang,
Ito na talaga siya. Oh. Lalapit na ako. Ito na. Oh. Ay, <laughs> di ba, may ganun eh.
Hulihin mo ako.
Oo, parang may ano eh. May...
hindi, yung mga nagtitinda nga na yung mga small players nga, eh, kung pwede lang, pag nag-abutan yan, halos hindi mo talaga makita eh. Oo.
Naglalaban pa.
Oo, nanlalaban. Ito wala, binigay.
Wala.
Ikaw na, kayo na bahala.
Oh, ito na.
Oo. And,
Hindi, saka ano na nangyari dito sa driver? Ano ba siya? In-inquest ba siya? Ginawa ba siyang state witness?
Wala na, binisto nyo na kasi.
oo nga.
Kaya,
Minugshot na ba to? Nasa Pilipinas pa ba to? Nasa kulungan ba? Kasi ano ba to? Ano na nangyayari sa kanya?
yun ang pinagtataka namin actually, Sas, kasi wala nang follow-up yung media tungkol dito eh. Eh usually, katulad ng sinasabi mo, yung driver lang ang involved eh. So dapat umiikot dun sa driver lahat para sa maimbestigahan nila yan. Kung siya ba may-ari ng sasakyan at saka kung ano, ayan nga, katulad ng sinasabi ko, napakalaki ng intel funds ng gobyerno natin. Pero naunahan mo pa silang mag-background check doon sa driver. Oo. So, at saka wala pa silang comment doon ha, Sasa, sa mga inilabas mong expose tungkol dito sa ano na to, ha, suspect.
Pero ito talaga, tingin mo ito ay isang scripted na ano, na palpak na script ng gobyerno?
Eh, ayun. Well, kung titingnan natin ang mga pangyayari is mukhang hindi naman siya, mukha talagang meron itong something fishy, no? Hindi maganda yung script nito kung ito isang palabas. Pero unang-una, diniklara mo na over 2 tons, napunta sa 2 tons, napunta sa 1.8, and then by final inventory, 1.4.
1.4. 1.
4.
<laughs> Ngayon,
So,
tapos, bumaba din yung values. Nung siya mo from 13.3 to 9 billion. Alam mo, Banat By, no? Kung ito ay nangyari noong panahon ni Digong, nako, ang mga politiko nun, nag-unahan na tong i-Senate investigation.
sinabi mo pa.
Tama.
Palagay mo, bababa pa yan. Huling tawad na ba yan?
Hindi, pero hindi ba may hearing sa Senate nung nakaraan, Sass, yung sinasabi nilang biggest din yung kay Mayo. Oo, meron yung mga pulis na sinasabi doon na 30% sa asset. Ang request ng asset, eh, yung total nung mahuhuli, 30% yung mapupunta sa kanya. Hindi na pera. So, 2 tons eh. Tapos naging 1.4. O, hindi kaya ito na yun.
Baka binigay na yan din sa ASE.
<laughs> Hindi kasi, hindi may ganyan, hindi ba?
<laughs> Ewan, hindi ko alam.
Nung hearing nung nakaraan kay Senator Bato sa Senado na nagkakatanungan pa nga sino yung asset, hindi nila binibigay, di ba?
Mm.
O, yun yun eh, may 30, meron daw silang cut.
So ito, pero ito na nga, no, bakit pababa ng pababa ng pababa yung inventory? And ako kasi dito parang, kahit hindi natin gusto si Bongbong, pinahiya niya yung presidente eh.
Mm. Tama.
Diba? Or baka naman hindi kasalanan ng mga operatiba. Baka yun talaga yung value, no?
Mm.
<laughs> Kasi bakit naman magsisinungaling yung presidente, di ba? Bakit naman siya magsasabi ng fake news? Eh, hindi naman mahilig magsabi, hindi naman mahilig magsinungaling si Bongbong.
Ay, oo.
So ako'y naniniwala at naninindigan na tama yung sinabi ng Pangulong Marcos na ito ay 13.3 billion at dapat talagang alamin kung bakit ang naging inventory bigla ay 9.6, 9.3 billion. So malaking halaga yan na parang sa isang araw lang, ganun na yung ubusan.
Ang laki na.
Ano ba, gaano ba kalakas yung mga yan para biglang bumaba ng ganyan?
4 na bilyon.
So kailangan doon tayo sa sinabi ni Pangulong Marcos kasi yun yung sinabi ng presidente eh, di ba?
Yes. Imposible magbigay siya ng figures na ano, no? Na hindi to.
Alam mo kung sino talaga makakasagot nitong tanong na to? Si Senator Bato. Di ba? Yun talaga eh. Ang makakaano nito. Bakit to? Kasi talagang pwede niya ipatawag. Pinatawag niya yung mga pulis eh, di ba? Na nagalit pa nga siya kay... Sino nga bang kaaway niya nun? Si Tulfo, no?
Oo.
Dahil sa medyo hindi maganda yung nabanggit. Oh.
Basahin natin itong comment na to galing sa netizen natin. Ano?
Mm.
Bakit po naka-full set up agad yung cameraman ng RTVM sa biggest drug haul daw? Question mark. Naka-set up daw kagad. Hindi, tsaka yung mood ng media, nung panel ng media, parang chill-chill lang sila.
Hindi. Mabilis nga eh. Sabi nga...
Nagtatawanan lang sila. Considering na sobrang laki nitong ano na to, ha. Ayan, oh. Kita
Ayan
Ayan, oh.
mo naman.
o. Sa sobrang pagka full setup, kinabahan.
Oo.
Kinabahan yung ano, sundalo ba yan? Para magpa-interview.
Nakaano pa nga siya eh.
Ayan, oh.
Hindi.
Yung ganon.
Binubulong ano. Ano kaya yung binubulong?
Tsaka may...
And then look, And then look at that, no?
Sige po.
Nakabalot pa yung karamihan. So, na-test nyo lahat.
Hindi pa na... Oo nga, no?
Na-test niya ba nila lahat yan para masabi nila lahat shabs? Kaya nga parang feeling ko mate-technical to, no?
Yun din ang sinasabi actually kanina eh, sa mga nai-interview.
No?
Ba't mas magaling pa kayo kay Bongbong? Eh, eksperto siya pagdating sa ganyan.
Ayun lang.
Hindi, totoo naman, di ba? Sa naman nagsabi, high grade.
Tingin pa lang, alam niya na.
So alam na alam niya, tingin pa lang. Oh. Huwag kayo mas magaling doon sa presidente.
Oo, kasi alam ko tinitest pa to eh.
Ha?
Diba? Alam ko
Okay, tinest na nga.
Eh baka may experience.
Tinest okay daw.
<laughs> Ng
Maganda daw.
Anong test?
mga, sandali, linawin natin na, ng pulis
Anong test?
Oo, ng polis.
na expert doon.
Eh, hindi naman sila
Expert.
Oh.
magsasabi na droga yun kung hindi nila tinest yun.
Oh.
So, tinest daw nila maganda raw yung bigayan.
Ay, linawin natin, baka mabadshot si Sass. Ang hirap na.
Paano nalamang high quality?
ito talaga mga banateros, no? Kaya kayo nakapapahamak eh. <laughs>
Hindi, sinilinaw lang natin, tinest nung mismong investigador.
Tinest. Oo, kasi alangan mo.
Kasi may pantest sila dyan, eh, nilalagay sa tubig yan, ginaganon-ganon. Di ba? Hindi naman, wala naman tayo sinasabing nag-test iba.
SMNI yun.
Oo.
Binabasa lang namin.
Ayan, nakasulat oh. Oh, anyway, Sass, bago tayo magtapos, ano bang mensahe mo sa mga kababayan natin na natatawa sa mga nangyayari na ito?
Well, ang mensahe ko lamang po sa ating mga kababayan ay panindigan po natin yung sinabi ng Pangulong Marcos na ito ay 13.3 billion na shops. Ito yung panahon na kinakailangan niya tayo na, alam mo yon, na nasa likuran niya kasi biggest drug haul to eh sa history. So dapat i-celebrate natin to.
You?
Tama yung sinabi ni Pangulong Marcos, di ba? Bakit naman magsisinungaling si Pangulong Marcos? So kailangan, ano tayo, full force tayo sa kanyang sinabi na this is 13.3 billion. At kung bumaba dyan, eh, may mekos-mekos, di ba? Tapos ikalawa is dinggin po natin ang sinabi ng mahal na Pangulo na magtipid po tayo sa kuryente.
<laughs>
Hindi ko po alam kung paano po tayo dumating sa ganitong pagkakataon na kailangan na natin magtipid ng kuryente. Pero magtipid po daw tayo ng kuryente. So yun lang. Maraming maraming salamat sa Abadateros.
Sass, bago tayo matapos, no, ano naman ang masasabi mo kay Senator Bato patungkol sa dapat niya na ba itong imbestigahan?
I think, Senator Bato, I think bilang dating PNP chief, you can smell a rat from far away.
Mensahe, no?
And I think,
Iba yung dinig ko dun, ah. <laughs>
diba? <laughs> Tumigil ka ba? Ano ba yun? <laughs> Banat ba?
Kasi napanood ko yung vlog ni Banat By, may hinahanap ka raw kay Senator Bato
So ito na yan.
Oo.
eh. Ay hanapin mo na ngayon, Sass.
Oo, Senator Bato, ito ang mga pagkakataon na kailangan mong tumindig. Yon, yun yun. Kailangan mong tumindig at maging matigas at maging mapangahas.
Medyo ano yun na yung...
Kasi kailangan natin ng katotohanan. Sino ba ang nasa likod ng Shabs na to? No? Kung Shabs talaga to, sino yung... Kasi biggest eh. Kung di biggest, dapat historical.
Oo nga.
Historical din dapat ang investigation dyan.
Mabigat yung sinabi ni Sass na maging matigas, tumindig, tapos may rap pa.
Okay. Oo.
Bakit? Hindi ba matigas?
Ibang klase ha, ibang klase.
Ewan ko. Tindi ng mga lingwahe nito ni Sass eh. Talaga nga naman eh. Anyway, maraming maraming salamat sa pagpapaunlak mo sa amin. Ha? Ang huling tanong ka na lang. Ito, last na, sandali. Nasa China ka ba talaga? <laughs> Hindi, biro lang. Huwag mo na sagutin. <laughs> Maraming maraming salamat po, Madam Sass. Sa uulitin po. Thank you very much po.
Thank you.
Bye-bye.
Thank you, Banateros.
Thank you.
Thank you, SMNI. Bye.
Nako.